Hello guys. Ang ngayon ay January 2025 na. Ipakita ko po sa inyo yung mga kaganapan dito sa aking warehouse na ukay-ukay. Okay, dito po tayo. Pasensya na guys sa background, hindi ako nakalinis. Dito po tayo sa ating mga selected ngayon. Hindi pa to na final. Dito ay i-check pa siya. Ayan po guys, may mga noodles dyan kasi may mga orders po ito. Mayroong nagpa-box sa atin. Pwede po tayo mag-box guys. Ang isang jumbo box ay i-charge ko kayo ng 2,000 sa pagboxing, sa pagbili. Ng ganyan mga guys, mag-trust lang kayo. Kung gusto nyo magpabili, nagpa-box po tayo. Ito guys, ang ibabox natin. Ito po, ayan. Sa lahat ng pagpabox sa atin, ang Luzon, Visayas, Mindanao natin na boxes ay through Yumac po tayo guys. Ayan po, marami tayong Yumac. Ayan po, mayroon kong bisita. Come here. Naga-vlog ako guys. Okay, i-down kong video. Okay. Ang mga Kipling natin na separate sa mga ukay-ukay. Ito po yung ating, halika na. Hindi kita ipakita. Mga boxes guys. Ang jumbo, ang charge natin pag mga grocery ay for, ano no, 120,000 guys. I-check lang natin yan kung magkano yan sa piso. Baka 5,000 yon. Basta i-message nyo lang po ako. Ito guys, yung mga backpack natin, mga selected na yon. Ito, mga selected dyan. Ayan dyan, hindi pa yan nakita. Ito, mga shoes natin, mga selected. Dito tayo sa warehouse na yon. Maliit lang ang warehouse natin guys kasi yung malaking warehouse wala po dito. Dito yon sa bahay. Ito po yung mga bags natin. Yan po yung mga arrival natin dyan. Ito, papili pa tayo. May mga branded dyan, may mga selected dyan. Ayan, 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 ayan po. Dito, yan. Ibabox pa natin yan. And then, ipakita ko po sa inyo guys yung sasakyan na dinala namin pag ako ay kumuha ng stocks. Yan po. Yan po guys, ang ating sasakyan pag kumuha ng stocks. At saka ito guys, yung mga box natin. Ayan. Ayan po. Sa Yumac po tayo guys. Yung mga Kipling natin dyan na separate na. May orders na yon. May mga orders yung Kipling natin. Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Pasensya na guys. Pakita ko lang sa inyo kung gaano nga kaganapan sa mga orders ninyo. Ito po ay, ayan po, mga selected to siya. Ay, hindi pa pala. Hindi pa. Ito yung mga selected natin ng mga shoes. Malaking size natin, 500 each. Depende sa ano karami kukunin nyo. Ito yung mga selected na ata dito. Okay? Thank you, thank you for watching guys. Hello guys, hello guys. Ito po kami, nagboxing po tayo na. Nagboxing po tayo. Ito po.
Ito po guys, yung mga selected natin na tag 400 na mga mid-range. Tapos, ayan po mga backpack natin. Mga selected na po yan. Yun, mga selected yun. Dito. Yan. Ayan. Ito po guys, yung mga selected na yung mga shoes. Yung big size, 7 up, 500 each. Yung below 700, yung below 7 ay 350. May mga shoes tayo guys. Yan ang mga shoes natin, ha. Yung mga shoes natin na tag 150 each. Ito po. Yan, Jen. Ito. Wag yon. Ito, reject yan dyan guys. Kasi may ano sa likuran. Yung mga pili ko talaga ay magaganda yun. Ayan oh. Yun, mga ganda yung mga likuran. Yung mga Reebok yan. Ayan. Ito oh. Adidas. Yan, mga ganyan. So, mga selected natin. Yung mga selected yan. Eh, count, paki-count lang din. Ayan po guys. Yan ang mga selected natin. Piliin. Ito guys, ang mga Crocs. Tatag 150. Pero naka-join siya sa mga shoes guys. Kasi pag Crocs lang, ang tagal matapos. So, ayan. Ayan. Count din ha. Hindi ko na count. Ito ang sabi ko guys na mga, ang sabi ko na mga hardback. Ito siya. Ito guys ay original naman to. Na-join to siya sa mid-range ko. Ayan, mga mid-range yan. Ito, mga mid-range. Yan o, ducks. Na ano ko na to guys, na-check ko na. Selected na to. Ito, apel to siya oh. Magaganda naman. May mga name. Ayan oh. Pili lang kayo guys. Ito yung mga backpack natin, A6. Mga selected yun. Ito sa mid-range natin na tag 400. Ayan, ito po yung sa 400. Mga selected na po. Direct na po sa inyo, door to door. Ito siyang Agata. Na-join din yan. Ayan, Fila. Ayan. Yun guys, oh, agat, ah, hindi pala Agata yun. Ito Agata. Na-join. Ito naman ay Samsonite. Ito guys, oh. Mga mahal to siya eh. Dala yun dyan. Nike. Agata. Ito guys, ito. Ganda siya. Ito din maganda. Ito naman sa mga backpack to. Yan, mais pack. Mga ano yun, mga pinili. Ayan oh. Latem.
May mga pangalan to siya guys. Ito naman margin. Maganda to siya. Ito Dickies sa backpack natin. Yun, ano oh, ayan. Jigger. Ito ay Red Lodge. Red Lodge. Ito guys, yung pila natin guys. Mga ganda ang mga backpack. Mag-opening ang klase, tsamba nyo dyan yan. Ito mga backpack siya. Meron tayong Metro City. Sa ano to guys? Sa 350. Pero branded yun. Ayan o, Reebok. Dito yan siya sa backpack. Ito guys, oh, Leport sack oh. Ito din. Sisley. Sa mid-range. Yan, ito. Makita nyo lang guys, may mga idea na kayo. Ito naman North Face. Doon yun. Ito naman guys ay, ano to? $70. Oh, mahal pala to. Mahal pala to siya guys. Ito din. Dito siya ma-join. Ayan oh. Backpack. Ito guys, may agata. Bago pa rin ito siyang agata. Okay, okay lang yan. Caring-carry lang yan siya. Ito guys. Pili tayo dito guys. Guys, oh, ang ganda ng mga shoes guys. Kaso lang, ano to siya. Ito ay, ano to, maliit. Sa 350 to siya guys. Yan maliit, 6.5. Ito ma'am, oh. Ang ganda nito oh.
73.
Ito pa. Ito sa backpack. Ayan oh. Ang ganda nito oh. Ito pa. Guys, mamili tayo dito guys. Tamang talaga tayo dito. Ang hirap mag-prepare guys. Ang hirap mag-prepare ng mga ukay-ukay. Akala nyo oh. Akala nyo easy lang, no? Not easy like this. Ito yung mga shoes. Ito yung mga shoes short ko, mga malalaki to eh. Ayan. Yun ang mga shoes natin na tag 400 guys. Ay, hindi. 400. 500. Ang 350 dyan meron. Kasi 400 naman sana yung mga 350. Ginaano ko lang yun. Gina 350 para take all lang siya guys. Hindi tayo pwede mag-video. Kasi wala na po tayong time. Ayan po.
Ayan. Ayan o, Reebok. Wala lang siyang ano. Wala siyang pin sa loob. Pero maganda to siya. Reject na lang to. Ito mga malaki to. Ito din mga malaki yan. Malaki. Ito guys, na-apel to siya para sa malaki. Big size siya. Ganda pa yan likod. Ano? <laughs> Nahulog. Ayan guys, oh. Ganda nito ha. Yan, ang ganda. Mamaya na yan. Pasok yan sa banga. Yung kumuha nito. Ito maganda. Malaki talaga siya. Ayan. 500. Ito din. Mabenta nyo naman to ng mahal guys. Ayan oh. Bawi kayo sa mga ano darating sa inyo. Ayan oh. Ayan, original oh. Kita nyo yan. Ito din oh, ganda nito oh. Nakita ko na to kanina. Ito oh. Ito yung mga tag ano oh. Yun, ito yung tag 350. Maliit. Ito. Anong size to? Ayan. Ano to? Ito ay 8.5. 8.5. 500. Ito po din guys, oh. Ito sa 350. Yan. Ano ba makita nyo dyan? Yan. So, ito yun. Pakita ko sa iyo ang shoes ng mga bata. Maliit. Ito po yung tag 150 each. Ayan, oh. May mga Crocs dito. Ito may mga Crocs. Ayan. Mga Crocs. Assorted yun. Reebok. Mga ganyan. May mga name siya, guys. So, message lang po kayo, ma'am, mga sir. Hindi ko po palagi ma-check yung ano ko, yung YouTube. Paki-message na lang po si Jennifer Rosales sa Bacolod. 0108-381-9491, Jennifer Rosales. At sa Davao City, si Marites. 0963-5533-682. Kung maka-final na kayo guys, tingnan nyo mabuti. Kung ma-final na kayo, siya yung magsabi sa inyo kung paano nyo ako ma-reach out sa aking Facebook. Kasi guys, gaka-spam kayo. Hindi kayo makita. So, kung ako ay si-search ko po kayo. Pero yung final na guys, na mag-decide na kayo na order. Kasi pag hindi pa kayo mag-decide ng order, wag muna mag-message sa akin guys. Kasi sobrang busy ko. Dami kong ginaasikaso.
Sige guys. Sige po, sige po. Have a nice day sa inyong lahat.